Magandang umaga, guys. Gising tayo ng maaga. May pangapasok na ngayon. Balik eskwela na, guys. Salang natin yung ating Bicol Express. Sangkutsan natin ng bawang. Sige, lagay mo yung karne. Guys, lagay ko na yung karne para masangkutsa na. Guys, yung ating Bicol Express, natimplahan ko na yan, guys. Kompleto na lahat. Titikman na lang natin. Meron ng Magic Sarap yan. Saka meron natin yung display. Hindi ko lang nakuha na ng video. Yung ating piniritong tilapia at yung ating pork dinuguan. Guys.